Wala na makain, ito na lang kainin namin. <laughs> Ito na lang papapakin ko, wala nang makain eh. Dates. Gusto ko makain ito. Tulad ko. Biyanan ko mga, tsaka asawa ko ayaw nila nito. They don't like eating dates. But me, I, li- I really like this one. It's so sweet. Mahilig kasi ako sa matamis. Yun lang, share ko lang. Our ulam for today, Argentina. Meatloaf. So, buksan na natin. Ang tradisyonal na pagbubukas ng dilata ay ganito. Tradisyonal. May can opener kami kaso lang. Ano na, kalawang na, guys. Kaya ganito na lang. Paalala, matanda lamang ang pwedeng gumawa ng ganitong klaseng gawain. Ito ay delikado sa mga bata. Yan, and then sa kabila naman natin bubuksan. Yung iba, pinapainitan sa kalan. Ay, sayang kasi yung gas, kaya hindi ko na yung gagawin. So, yan, nagawa na natin. Then, ipupush na lang natin siya, guys. Using our clean hands. Malinis ang kamay ko. Ay! Mali. <laughs> Using kutsara pala. Parang ano to, hindi nag-iisip. Oh! Push-push lang natin siya. Ay, gaga. Oh my God, nadurog na siya. Yan. Medyo durog lang naman konti. Yung ilalim niya. Super na carry boom boom na yun. Yan, carry boom boom na yan. And then, hiwain natin. Hmm. Parang lambot-lambot naman. My God, di pa ba expired to?
Hindi pa naman. Parang may ano siya. Hmm. Uy. Parang yung texture niya. Ah, okay na yan. Lagyan natin ng mantika. Kuha na ng mantika. Kasi magkano. Tama ba yan? Kain na. Kain na. Uy! Ano ginagawa mo ulit, ha? Ay, itong bata ka. Salamat po, Lord. Pagkain.
Maliligo naman ang bata, batuta. Maliligo naman ang batang batuta na yan. Timba-timba pa. Ha, di ka na, bihis ka na dito. Nabihisan ka, bihis. Pogi na, bebe. Oh, pogi na. <laughs> Mag-i-sleep na yan, bebe niya. <laughs> Bawal lumabas.
Bas.
Bawal.
Bas. Bas.
Bawal.
Bas.
Ayan, natutulog na ang bata. Kaso na, dede. Takti ka tumigil, dede Anak, laki-laki mo na. Takting bata kay. Ha? Hindi pa.
Magandang hapon, magandang hapon. Maliligo na ako at gagamitin ko ang Niacinamide Tawas Soap Mini Edition. Samahan niyo ako gamitin ito ngayong araw. Ating buksan. Mm, magamit na. So, yan yung before mga mi, ng face ko. Yan. Then, maliligo muna ako. Makikita niyo. Gagamitin ko ito over face, all over my face and body. Let's see.
Ayan, mga mi, ang aking face. First wash ng Niacinamide Tawas Soap. Saka gusto ko yung scent niya. Mild, napaka-mild lang niya sa ng scent niya. Kaya pwedeng-pwede siya sa preggy na tulad ko, diba? Buntis ako, mga mamshi. Highly recommended talaga. I-document ko kung mawawala yung ano. Yan na yung mga ano, ano, dark spot. Diba? Click my yellow basket. <laughs> Click my yellow basket, mga mi. God bless everyone.
Tikman natin itong kasaba. Bigay ni mama mo. Sarap! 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 Mm. Sarap! Mm. Ay, ang gulo. Sarap ko talaga na. Sarap-sarap eh. Sarap. Kain na po kayo merienda nyo.
Bye.
May nata. Sarap ng nata.
Bye. Bye. Bye.